Tubig, bumaho dito sa side na to. Anong nangyari? Walang nangisda. Eh ngayon, lumaki na yung tubig, kaya nakalabas na tayo doon sa ano natin, sa labasan natin.
Lungga.
Natiyempuhan pa natin yung ano. Kaya salamat sa Diyos talaga. Umpisa yan, yung kasama po natin eh, ngayon lang, ngayon lang sila. Ngayon lang sila dumating dito, kaya isang umang pala sila.
Dalawang bangka po yan sila, Lods.
Ayan. Wala na, umpisa na naman yan. <laughs> Susugpuin na naman, susugpuin na naman yung mga isda dito. Hello, Obin. Hanap pa ulit tayo bukas. Kasi ang dami, ang ganda ng hulihin. Kaya lang, hanap, hanap ulam lang po tayo. Ayan.
Sakit ng ulo ko. Sa init.
Lumayo na si Ato eh. Ayan, nag-uumpisa na po yung ano, yung hangin. Kaya kinakailangan paspasan, uwi na rin po tayo. Pangalawang umang po natin to.